Hi guys! Good morning! So it's currently around 9 a.m. na dito ng umaga. So nag-a-unpack lang ako sa mga gamit ko at mga nabili ko galing sa Pinas. So, yun yung mga sabon na ano ko na dala. Ayan, ang dami nila. Good for ano yan siguro, 2 years to 3 years. Sure. Tingnan <laughs> natin. So, meron pa ako dito. Hindi pa talaga siya tapos. Ayan, dito pa siya. Ayan. So, kahapon, di na ako nakapag-update. Bumili kami ng mga boxes. Anim para, kasi ang dami dun sa labas na dapat ilagay ko dyan at isend ko sa Pinas para dun sa farm ko. Yung mga old tools ni Rob. So, ang gagawin ko lang ngayon is, siya nga pala, 3 days na ako dito sa, ano, sa bahay, dito sa Amerika. Naka-uwi ako 3 days ago. Pero hindi na nga ako nakapag-update kasi nga, ano, ayun, na napakasakit yung mga katawan ko. Need kong mag-rest. So, kahapon bumili din, ano, kumain kami sa labas ng pamilya ni Rob. So, oh, yeah. Ito, kinuha ko siya, bumili ako nito. Ayan. Ang sarap nito. Pag ano din, pag maraming cheese sa loob. Ayan, oh, maraming cheese. Hindi lang masyadong kita, pero marami yan. Ang sarap niyan. Yum. Yung mukha ko din, nag-aano siya, nagpipil. Hindi ko alam bakit. Pero hayaan lang natin yan. Mawawala din yan. So, gagawin ko lang tong mga damit ko, tsaka yung mga gamit ko. Konti lang pala yung mga gamit ko na dinala kasi sinend ko balik dun sa Maynila papuntang Butuan kasi nga napakabigat na ng ano ko, ng bagahe ko. So yung mga bago kong damit, sinend ko doon, pero sabi ko sa kanila wag i-open kasi pag balik ko may damit na ako doon. So konti na lang yung dadalhin ko. So yeah. May binili din akong nito. <laughs> Ayan. Para sa mga damit na dapat labhan na may mild na mga ano, yung mga hindi talaga siya dapat i-laundry. So, ganito yung ginagamit ko. Ayan. Yung foam net. So, yeah.
Good night, ma. I love you, ma. Bye, ma.
Nana akong pagkaon diri ma. Mga pani. Nga mayama.
Okay. Good morning, you guys. So it's another day. I'm just showing you what I got. Some of the things that I got in the Philippines. I got three pajamas, top and bottom. So yeah, it's three. I got it. It's really nice. Gusto ko yung ano nila, tela nila. Ayan. It's satin. Kasi ano din dito eh, mainit. So this is good. Ayan. Ayan, this is the top. And ito pa yung ano, sa bottom niya. Good size siya sa akin kasi yung taas din niya. Iba talaga yung mga sizes dun sa Pinas, no? Kasi sizes na talaga natin, tsaka yung ano, yung cut, yung taas niya, it's the same thing. Pero yung pag dito ka bumili, eh, same size din siya, kaso lang matataas. So you need to cut it, you need to go to tailoring shop. So ayan, this is the bottom. And then there's another color. It's the same kind. Ito. Ayan. Tada! It's like sky blue or something. So, lalabhan ko muna siya before ko susuotin. And then, the bottom. Ito. Ang ganda din niya. Tada! Pasensya na kayo, parang ano ako. Pag nagsasalita kasi may, ano ba tawag dito? Splint ba tawag dito? Ayan. Kasi yung jaw ko kasi, parang nagla-lock siya. Tapos ano, masakit i-open kasi nagka-crack. So, ito yung sabi ng ano, dentist ko. So, kumuha ko nito. So, pag nagsasalita ako, kasi bago pa lang to. Before ako bumalik dito sa Amerika, nagpaano na ako nito. So, need ko pa suotin to like araw-araw, gabi-gabi. Kahit natutulog ako, oo, need ko siyang suotin para ano din, para masanay ako. So, yeah. So, pag na-open ko yung jaw ko, ganito lang siya kataas.
Ganyan kalaki. Ayan. So, na-prevent niya yung ano ko, jaw para ma-open ng big tapos mag-crack. So, kasi pag na-open siya ng malaki tapos may tunog, yun yung masakit. Para daw to prevent na maging super bad siya in the future. So, kung magsuot ng ganito, para hindi daw magawa ng surgery in the future. So, yun nga. So, ito na yung ano ko, third one ko. Ayan. Ito, maganda din ito. Ayan. Nice color. Ayan. It's satin. Parang cold siya, ano, isuot. Kahit na may init. That makes sense ba? Then, ito yung ano, bottom. Ta! Lalabhan ko muna sila. Yun lang naman. So, right now, ano, naglalaba ako kasi I need to go to work soon na. Balik sa work this coming Thursday. So, Wednesday na ngayon. Ow! Dito ko lang muna sila ilagay. Kasi lalabhan ko sila.